Bagamat tapos nang mag-ani ng repolyo si May sa kanilang taniman sa Buguias, Benguet, binabantayan pa rin niya ang mga natirang mga repolyo. Maliban kasi sa repolyo, isa pa sa kanilang mga ibinebenta ang supang o ang mga panibagong dahon ng repolyo matapos ang anihan. Anya, mas mahal ito kumpara sa repolyo.
Conforme no wada met lang maminsan alaan das 40 per kilo no basit ah. Ngem no kaman nina met lang adi ay bagsak di repolyo. Siyempre, was di nagsitaptap si repolyo na et magsisaringit da adi et medyo bumaba et wadas 30, 35, 25 kanda di.
Sa ganitong paraan, makakabawi pa sila kahit bagsak ang presyo ng repolyo.
Actually din aginmulas na si ading ko ngem wada met iman ala na basit ay puldiya na ngem no kumkompyuto adi et kurang adi adayo. Lugi. Awan, baken lugi met ketdi ngem sin buhay na adi. Kurang adi si sukat di buhay nan bingay na iman tan sin kababan din nateng.
Pero nangangamba sila na baka masira ang mga ito sa banta ng andap o frost. Kahapon, January 20, nabalot ng andap ang ilang taniman ng gulay sa Barangay Paoay, Atok, Benguet. Ito'y matapos bumagsak ang temperatura sa halos 11 degrees Celsius pagsapit ng madaling araw.
Maki 2 days lang itatta, ma'am. Idi kalman di ko nagrugian na, ma'am.
Dahil dito, hindi maiwasang masira ang ilang pananim ng mga magsasaka.
Ti farmers iti ket uray no baket na kasasugal ti kastala. Basta mula-mula, nangamong no mabankrupt unuan. Gay daduma, no ammo na nga, no haan nga mataynian kami, no minsan ket, ma'am, ket awan ti andap, no minsan, diretso nga nakuskol. Ito nga basta mula-mula ti farmer, nangamong ita, kunana.
Pero dahil madalas itong mangyari, ayon kay Bobby Apit na may kuha ng mga nasabing litrato, alam na raw ng mga magsasaka kung ano ang gagawin dito para hindi masira ang kanilang mga pananim. Ayon sa PAGASA, aasahan pa ang paglamig ng panahon sa darating na Pebrero sa paglakas pa ng hanging amihan. Vanessa Bugtong, RNG News.